Limang ugali na ikinagagalit ng Diyos. Dako po. Una po dito, pagkukunwari. Ang pagkukunwari ay isang ugali na kung saan ang tao ay nagpapakita ng kabanalan sa labas, ngunit may kasamaan o pagkamakasarili sa loob. Ang mga mapagkunwari ay tinutuligsa ni Jesus tulad ng kanyang sinasabi, Matthew 23 verse 27, "Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagkunwari, sapagkat kayo'y katulad ng mga pinaputing libingan na sa labas ay maganda, ngunit sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay at ng lahat ng uri ng karumihan." Pangalawa, kasakiman. Ang labis na pagnanais sa yaman at material na bagay ay isang ugali na nagpapagalit sa Diyos. Ang kasakiman ay naglalayo sa atin sa tunay na layunin ng ating buhay at sa Diyos. Sinasabi nga sa Ebanghelyo, Luke chapter 12 verse 15, sinasabi, "Mag-ingat kayo at magbantay laban sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasakiman ng mga bagay na tinatangkilik niya." Pangatlo, katigasan ng puso. Ang katigasan ng puso ay ang hindi pagiging bukas sa salita at gawa ng Diyos. Ito ay isang tanda ng kawalan ng pananampalataya at pagsuway. Sa Mark chapter 3 verse 5, nakita ni Jesus ang katigasan ng puso ng mga tao at siya ay nagalit. At nang siya ay lumingon sa kanila ng may galit, na lubhang nagdadalamhati dahil sa katigasan ng kanilang mga puso, sinabi niya sa lalaking may tuyong kamay, "Iunat mo ang iyong kamay," at iniunat niya ito. At gumaling ang kanyang kamay. Pangapat, pagiging mapagmataas. Ang pagmamataas o kayabangan ay isang ugali na nagpapagalit sa Diyos dahil ito'y nagpapakita ng kawalan ng pagpapakumbaba. Sinasabi nga po ni Santiago chapter 4 verse 6, ang Diyos ay sumasalungat sa mga mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Panglima, kawalan ng hustisya. Ang kawalan ng hustisya o pagiging hindi makatarungan ay isang ugali na kinamumuhian ng Diyos. Ang Diyos ay makatarungan at matuwid. At inaasahan niya ang kanyang mga tagasunod ayon sa kanyang mga prinsipyo. Micah chapter 6 verse 8, sinasabi dito, ipinakita niya sa iyo o tao kung ano ang mabuti at ano ang hiningi sa iyo ng Panginoon, kundi ang gumawa ng katarungan at umibig sa kagandahang loob at lumakad ng may kapakumbabaan sa iyong Diyos. Ang mga ugaling ito ay nagpapakita ng paglayo sa kalooban ng Diyos at nagdudulot ng kanyang galit. Upang mamuhay ng kaaya-aya sa Diyos, mahalaga ang pagsisisi, paghingi ng tawad at pagtalikod sa ugali na ito. So ayan po mga ka-curious, kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share. Ibahagi po natin ito sa mga kakilala natin. This is Mr. Curious Catholic na nagsasabing maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari niyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating mga Catholic t-shirts na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.